Hello guys! Andito na naman ako guys. Magandang umaga sa inyo. Kagigising ko lang guys, pero gagawa tayo ng kalderitang baka. Ito yung gagawin natin ay marami-rami dahil ako'y mayroong bisita na darating, kaya ako magluluto ngayon ng marami-rami guys. Ngayon, magbabalat muna tayo ng carrot. Ito yung aking carrots na babalatan ay panglagay natin sa ating kaldereta. Ayan. <clears throat> Ilalagay natin dito yung ating carrots. Marami-rami yung lulutuin ko ngayon guys. Dahil meron akong darating na bisita, ay magkakainan kami. Kaya ako magluluto. Umaga pa lang ako magluluto na kasi alam nyo naman pag baka matagal lutuin. Kaya lulutuin ko na ngayong umaga at palalambutan. Kailangan kasi palambutin yung baka. At, ah, ang dami kong lulutuin guys. Ayan o. Oh. Ayan. <laughs> Kumusta kayo guys? Kumusta ang mga araw natin dyan? Maganda ang panahon sa amin ngayon. <laughs> Meron tayong tatlong pirasong patatas. Tumubo na. Parang gusto ko nang itanim ay. Kaya lang ang dami ko ng patatas na tanim sa aking uh, garden. Kaya hindi na ako magtatanim. Marami na. Ayan. Maghiwa tayo ng sibuyas. Ito guys, yung aming ating uh, lulutuin kaldereta. Ito yung kanyang mga sangkap. Ayan. Ayan guys, oh. Mayroon tayong bakang laman. Mayroon tayong patatas. May sibuyas. May carrots. At saka bell pepper. At ito yung tomato sauce natin. Ito yung lulutuin pala natin guys ay kaldereta sa gata. Kaldereta sa gata yung ating lulutuin guys.
Ayan. At saka meron tayong kawali dito na paglulutuan. Ayan. Dito natin lulutuin guys yung ating kaldereta sa gata. Ayan. Ngayon, magsisimula na tayo magluto guys. Ayan guys, prituhin muna natin guys yung ating patatas at saka carrots. Maglagay tayo ng mantika. Kailangan muna natin prituhin yung ating patatas para maglabas yung aroma. Ayan. Unahin natin yung carrots natin guys. Hindi pa masyado mainit yung ating kawali. At uh, antayin natin mag-init pang kaunti. Ayan guys, mainit na yung ating mantika. Ayan, piprituhin lang natin ng bahagya yung ating carrots para maglabas yung kanyang aroma dito sa ating niluluto guys. Parang maliit yung ating kawaling paglulutuan. Ililipat ko ata guys. Baka hindi mag ano, hindi magkasya yung ating lulutuin. Ilipat ko ya, eh, ililipat ko yata. Ayan guys, hanguin na natin itong ating patatas. Tingnan ko kung maililipat ko ito. Tingnan ko kung magkasya. Kung hindi, ilipat ko sa aking ibang lutuan. Ayan yung ating patatas. Sabagay, pag naluto or pag naprito na yung ba, uh, baka na laman, liliit naman yan. Kaya tingnan ko lang kung kakasya dito guys at medyo mal malak marami yung lulutuin natin ngayon. Marami-rami akong lulutuin ngayon. Ayan, tanggalin na natin.
Ayan, ang bango na guys. <laughs> Ayan. Ngayon ilagay natin yung ating bawang. Ayan. Bawang pa lang, ang bango na. Isunod natin yung ating sibuyas guys. Ngayon, ilagay na natin yung ating baka. Ayan. Ay, kakasya din naman. Ito yung ating baka guys. Purong laman. At mayroon din mga taba-taba. Ayan. Ngayon, takpan natin guys. Ayan. Ngayon, tingnan natin guys. Ayan. Ngayon, lagyan natin ng ilang pirasong dahon ng laurel. Ayan. Saka natin lalagyan ng toyo. Ayan. Takpan natin uli. Ayan, buksan natin uli guys. Tingnan natin uli yung ating pinapalambot. Ayan. Saka natin ilagay yung ating tomato sauce guys.
Dagdagan natin yung ating tomato sauce. Mm-hmm. Akala ko maliit itong kawali na paglulutuan ko. Tamang-tama lang pala. Takpan natin guys. Ngayon tingnan natin ulit guys yung ating pinapalambot na baka. Ayan. Medyo malambot na siya guys. Kaunti pa. Ito guys, lagyan natin ng liver spread ang ating kaldereta. Ayan. Lagay natin to guys. Durugin natin ito dito para ito ang makakapagbigay ng linamnam sa kanya. Ayan. Dudurugin lang natin dito guys. Ayan. Ang bango guys. Ang bango na ng ating kaldereta guys. Ayan. Ayan guys, ilagay na natin yung ating carrots. Ilagay na natin yung carrots natin. At saka yung ating patatas. Ayan. Takpan natin. Guys, ilagay na natin yung ating gata ng niyog. Ayan.
Wow, malinamnam na yan. Mm. Yan ang aking kalderetang sa gata. Nilagyan pala yan, nilagyan pala natin yan ng isang beef cube na panglasa natin guys. Hindi ko na napakita sa inyo. Ngayon lalagyan natin ng paminta. Yan. Tikman natin guys. Wow, sarap. Takpan natin guys. Ayan guys, tingnan natin uli. Pwede na to guys. Okay na to. Ilagay na natin yung ating paprika. Ilagay natin yung ating bell pepper. At okay na to guys. Kaunti, kaunti na lang. Tikman natin. Wow, sarap. Okay na to guys.
Time. Oh, ay, ay, ah.
May mga dalang bulaklak.
Ay, ito fake. Meron kaming dala tunay. Sa inyo.
Nakapel kayo, nakapel kayo.
Nakapel pa yan ah. Heto.
Ba eh?
Thank you. Yeah, kahapon. Meron dito ba kayo
Morning.
Hello!
Yung dalagang dalawa. Ayan. Dalawang dalaga. <laughs> Ayan ang mga kakainin namin.
Guys, maraming salamat sa panood sa amin.
Ayan, kaldereta, putok-batok, pansit, sinigang.
Maraming salamat. Yan ang aking dalawang kaibigan.
Yan ang aming kakainin ngayon.
Dinalaw ako at dinalhan pa ako ng mga bulaklak. Maraming salamat.
Hello! <laughs>
Bye-bye.